Hello, good morning, good morning mga idol. Yan, kung di pa po kayo nakapag-follow sa aking channel, huwag niyong kakalimutang mag-follow mga idol para updated po tayo sa lahat ng mga ina-upload nating videos about sa ating pagmamanok. Sa mga kaibigan naman natin sa Panay, no? Mga taga Culasi, Antique, Iloilo, Anini-y, kung taga saan man, Patnongon, Barbaza, no? Pandan, Aklan, shoutout po sa ating lahat mga idol. Yung mga taga Mindanao naman, shoutout sa inyong lahat dyan mga idol, no? Mga taga Ozamiz City, at kung taga saan man kayo dyan sa Mindanao, shoutout po sa inyong lahat. At sa mga taga Luzon naman mga idol, yan, shoutout sa ating mga kaibigan ditong mga taga Luzon, no? Yung taga Bacoor, taga Imus, taga Dasmariñas, taga Silang, taga Amadeo, taga Gentri, taga Binakayan, taga Noveleta, at kung saan man po dako, yung mga taga Laguna nating mga kaibigan, no? Mga taga Lipa, Batangas, shout out po sa ating lahat mga idol. Yan. Talaga naman pag-uusapan po natin yung nire-request ng mga kaibigan nating mga sabongero, yung 7 days conditioning. Yan. So, nakikita ko rin yan po sa ating mga YouTuber, no? Nakagaya ko, no? At nanunood po ako. Tinatapos ko po kasi pag ako nanunood, tinatapos ko po yan, idol, para malaman ko po ang mga details bago po ako mag-comment. Para complete details tayo, hindi chismis, no? So, dito sa atin mga idol, hindi man ako magaling, hindi man ako sikat, no? Sa larangan ng pagsasabong, no? Dahil ako'y ordinaryong magsasabong lang po. Nagkataon lang mga idol na is hobby po natin at passion ang pagmamanok at nalinya po ako sa conditioning, no? Konti lang din po ang kaalaman ko tungkol sa mga bagay-bagay about sa conditioning. Mga 15 years pa lang po kasi ako. So, ibig sabihin, medyo maiksi pa yung experience, no? Na marami pa po tayong matutunan. Ako kasi mahilig ako magtanong, no? Sa kapwa ko handler, sa mga tao, mahilig po akong magtanong at pinapasok po yun sa utak ko para at least baka makatulong sa mga ginagawa din natin. Sa 7 days conditioning, idol, is napakahirap po, no? Ito, pasensya na po kayo, idol, kung hindi ko po kayang sagutin yung sinasabi niyong 7 days conditioning, no? Dahil explain ko lang, idol, magkaiba kasi, idol, yung 7 days conditioning kaysa 7 days before the fight, no? Ako kasi pinaka-minimum ko na handa sa manok is 21 days conditioning talaga. Wala po akong 14 days, wala po akong 7 days. Pero kung 7 days before the fight, meron po tayo. Kahit 3 days before the fight, kahit 1 day before the fight, kayang-kaya po natin yan. Ngunit, syempre, idol, tandaan natin, no? Huwag po tayong magbibigay ng anumang mga food supplement or multivitamin sa ating mga alagang manok kung hindi po nila yan nakasanayan. Kasi doon pa lang sa pre-con mga idol, kinakailan na i-apply mo na yung mga gusto mong gamot na dapat i-apply pagdating ng conditioning. Yan, ganun po kasi ang style, pati yung pagkain, food mixture conditioning, kung ano yung kinakain para sa pre-con, kung ano yung kinakain para sa conditioning, parehas na po dapat yan. Kasi ang pre-con, hinahanda mo na kasi yan eh. Binibitaw mo na sila sa cord. So, sa 7 days conditioning idol, no, is napakahirap po, no? Isipin mo, magpupurga ka, magbabacterial flushing ka, at magpapaligo ka ng manok bago ka maglagay ng multivitamins o food supplement. Pagkatapos mga idol, magbibigay ka uli ng oral. So, mapupwersa po yung ating mga alaga o manibago sa pakiramdam nila dahil sa binigyan po natin ng bigla ang medication yung ating mga alaga. So sa akin, hindi po applicable sa akin yung mga ganyang estilo mga idol. Although na yung iba siguro yung nagagawa kasi magagaling na siguro talaga sila. Ngunit ako idol is pinapangalagaan ko kasi yung aking mamumusta, no? Hindi lang po yung kami, hindi lang po ako, hindi lang po yung boss ko, kundi yung mga namumusta sa ating mga kaibigan, yung mga kaibigan natin, no? So lahat po, although may talo, lahat naman po yan may talo, pangit na manok, magandang manok, pagdating sa ruweda, pantay. Kasi may araw po na malas talaga yung kulay, no? Naniniwala po ako doon. Sa araw na yon is malas ang kulay. So update naman natin mga idol yung laban natin, no? Yung galing po kay Attorney Frank Parcon ng Romblon, shout out sa mga taga Romblon, no? Is nung lumaban po tayo ng Thursday sa Nika, hindi po tayo pinalad. Wala pong nanalo kahit isa doon sa isang entry natin. Kasi nung araw na yun mga idol, simula tanghali hanggang hapon, wala pong nanalong kakulay ng manok natin, yung mga itim, no? So, nasama tayo doon. Ang mga kalaban natin is syempre kilala ring magmamanok yung mga idol at na-dominant po nila yung fighting style natin that time. Ngunit nung Friday idol, yung natira kong dalawa, in-entry ko naman doon sa Arcontica o di siya Dasma Coliseum, yun naman ay pinalad. Napalaban po tayo sa syempre kilang magmamanok, Boss Oweng. Yan, Boss Oweng, shout out po sa inyo dyan. Good luck po lagi at more winnings to come sa inyong mga ginagawa sa araw-araw, sa bawat laban, no? So shout out po sa inyo. So ibig sabihin pa, idol, nag-champion po tayo. Ako, hindi po ako nag-demand o nag-demand. Nagbibisaya naman ako. Pasensya na kayo kung bulol ako, mga idol. Kasi wala po akong ngipin na, mataas kasi ang uric ko. Pagkatapos masama yung pakiramdam ko kasi nung nakaraan, naglaro po ako ng basketball, tinamaan po ng balikat yung aking ribs. Kaya masakit, niinda ko na to. 4 days na pong iniinda ni Oma to. Masakit. Kaya gumagawa po tayo ng mga content kasi ayaw ko pong mabitin kayo, no? Gusto ko na-excite kayo araw-araw sa mga ginagawa natin o ina-upload nating videos dito. So, 7 days conditioning.
Wala po ako niyan, mga idol. 7 days before the fight, meron po ako niyan, no? So, 7 days before the fight, kung ano yung gaya na sinabi ko, kung ano yung ina-apply mong gamot, dapat yun na rin. Halimbawa, 7 days. Kung gusto mo, 7 days before the fight. So, sa 7 days before the fight, idol, magpapaligo ka ng manok. Paligo ka ng manok, palakad-lakad sa gradas, pailaw-ilaw sa gradas, multivitamins. Siyempre, ako mostly nagbibigay ako, idol, ng mga multivitamins ng manok ko pag malapit na yung laban, sa gabi. Yan. Bago ako magpailaw sa gabi, alas 7, doon po ako nagbibigay ng multivitamins para ma-absorb po ng ating mga alagang manok yung gamot na binibigay natin. O, immune na yung manok natin doon sa gamot na yun, kaya sanay na po sila. Yon. Pagkatapos, pakalakad-lakad, hiting-hiting. Pagkatapos, kung maganda panahon, nasa cord lang po nilalagay yung manok. Pero kung syempre, kung ang sinasabi ko, idol, kung wala ka lang flying pen, kaya pwede sa cord, no? Ngayon, kung may flying pen ka, sa flying pen, mas maganda, safe po yan. Kasi just in case umulan, no? After a day, yan, sa umaga, pakain po tayo, no? Yung pakain, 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 kung ano yung pinapakain nyo dyan, no? Sa tanghali, merienda po tayo. Merienda po tayo. 2 days before the fight yan, merienda po tayo. Mostly, nilalagay ko dyan, idol, is saba ng saging at saka white egg. Yung white egg po natin, idol, is binababad ko po yan 24 hours. Halimbawa, sa 12 hours, no? Halimbawa, sa gabi, no? Magbababad na po ako ng white egg natin. Yan. Para sa umaga, para dating sa tanghali, yun na po yung pinamimerienda natin sa ating mga alagang manok, no? So, depende po yun sa atin, mga idol, kasi ako, gumagawa po ako ng content para for guidelines at saka magkaroon lang po kayo ng idea. Yan. So, halimbawa, gusto nyo magpahinga yung manok nyo is 3 days before the fight. Yon. Yung ibig sabihin, ikikiping mo na. Or 4 days before the fight. Sa akin, tama yung sinasabing 7 days before the fight kasi yun yung pahinga ng manok ko eh. Wala na akong gagawin kundi palakad-lakad, follow up, follow up, follow up, obserba, no? So, ako, mostly hindi po ako nagkukontrol ng tubig, mga idol. Kahit sa derbies po, no? Pagdating sa paghanda ng manok, never po ako nagkontrol ng tubig. Magkukontrol lang po ako ng tubig pag malapit na po yung fight nila. So, pasensya na, idol, sa 7 days before the fight, wala po akong, 7 days conditioning, wala po ako noon. 7 days before the fight, pag tinanong nyo sa akin, i-explain ko po ng maayos yan, mga idol. Kasi mga idol, no, mabibigla yung manok natin. Kaya minsan, idol, is natutulala sila. Pagkatapos, yung mga muscle ng manok natin is nabibigla. Siyempre, sakit ng katawan yan. Bigla. Bigla yan eh. Pagkatapos, yung reaction po ng katawan nila dahil doon sa gamot na binibigay natin, no, is baka hindi kayanin ng ating mga alaga, eh, mga idol. So, mostly, nagsushort cutter po sila at mostly, una dibdib. Yan. Kasi dito sa amin, mga idol, no, is hindi never po akong Nagkondisyon ng isang manok na hindi po 21 days conditioning. Pag derbihan po yung nilalabanan natin, mga event, no, na malalaki, is pinaka maximum ko na dyan is 2 months preparation. 1 month sa pre-con, 1 month po is yung talagang sabak sila dito sa ating gradas. Kasi kaya 21 days conditioning mga idol, gawa nga ng yung mga manok natin idol, kaya nandito na sa loob ng gradas, no? Kinikiping yan, nilalagay sa kulungan, nilalagay sa ating folding para masanay po sila mga idol at araw-araw nating hinihimas, no? Pagkatapos araw-araw din natin silang hinahilamusan, no? Yung mukha nila, yung tuhod nila, yung mga paa, pagkatapos yung kanilang puwet. Yan. Yun po yung ginagawa natin para masanay na po sila. Pinapalakad natin sa ruweda, pinapailawan. Kasi kung ano po yung ginagawa natin doon sa aktual na sabungan o ruweda, yun na rin po ang ina-apply natin sa mga manok natin dito mga idol. Kasi ang mga stag po natin is masyado pong maselan yan mga idol. So kinakailangan alalay lang. Kinakailangan pag malapit ng laban, kinakailangan relax na po talaga sila. So ako dito dahil sa lawak po ng bakuran ko, 57 hectares po ito kasi sa akin, no? So may mga puno-puno po ako dito ng mga kahoy na tinatransfer-transfer ko yung mga alaga ko mga stags na hinahanda, no? Kasi minsan naninibago din po sila sa ibang place. Mayroong nangangayaw, no? Mayroong nangangayaw dahil sa hindi nga po sila sanay sa palipat-lipat na lugar. So dito nagkataon na medyo malawak ang aking bakuran, kaya naililipat ko po ng maayos yung aking mga alaga at nasasanay po sila. Yun lang mga idol, protektahan po natin yung ating mga boss. Yan. Huwag po tayong, ang lahat ng ginagawa natin idol is hindi po nakukuha ng mabilisan. Shortcut, wala pong ganon, no? Although na yung iba nananalo, siguro magaling talaga silang maghanda. Ngunit irerespeto pa rin natin po yan. Para sa akin, wala pong 7 days conditioning, kundi 7 days before the fight, meron po mga idol. Yan. Para, ito mga idol ha, kung lumalaban po tayo sa mga hack fight, no? Ha? Pag ikaw ay lumalaban sa hack fight, kahit wala kang pusta, pag maayos ka magprepara ng iyong manok, yan po ay maraming namumusta. Pinag-aagawan dyan mga idol. No? Yan po ang sign na talagang marunong ka. Oo, wag mong hangarin na manalo lang yung mga manok mo, idol, sa alachamba. Kailangan pagpaguran. Tandaan mga idol, no? Yung Swerte na sinasabi ay ginagawa. Pinaghihirapan, pinagpupuyatan, pinagtsatsagaan. Ganon din po sa conditioning. Hindi yan basta-basta lang ginawa yung conditioning para lang sa isang idlap matuto ka. Kami po, matagal, dekada po kami nag-experience para lang matutunan yung mga bagay na yan. Sana nga nakatulong tayo mga idol sa inyo. Pasensya na po kayo kung hindi ko po nasagot yung 7 days conditioning nyo po kasi ako naging honest lang po ako. Totoo po ang sinasabi ko. Ayaw ko po kasi ng may mapapagpulaan po tayo mga idol. So God bless po and good luck.